Yeah, yeah.
Totoo nga, ang sinabi ni Fyang Smith. Kahit pabiro pa ito, na walang makakatalo sa P B B Gen eleven. Ang katotohanan ay masakit para sa mga bashers. Pero sa pagbiro ni Fyang Smith ay binigyan ng ibang meaning ng mga bashers. Sinabihan siyang lumaki ang ulo at mayabang na. Hindi tanggap ng bashers ang katotohanan. Siyempre, batch ni Fyang Smith ang P B B Gen eleven. Kaya din niya yon nasabi. At ibiniro. At ngayon, napatunayan ng lahat na ang biro ni Fyang Smith ay nagkatotoo. Sa kakatapos ng P B B Collab, ay hindi man lang nito nangalahati ang views ng P B B Gen eleven. Si Fyang Smith pa din. At kasamahan nito, sa Big Four, ang may hawak ng korona. At nagtanghal ng pinakamalaking views na umabot sa two point two six million. At sumunod lang dito, ang P B B Collab na nagsanib puwersa pa dito, ang A B S C B N. At ang G M A. Ang views nila ay one point five million lamang ito. Sa big night ng P B B Collab, people still mentioning Fyang Smith. Honestly, no matter how many more editions come, Fyang's name will always surface. She didn't just win. She became unforgettable. A truly legendary, big winner. Agree ba kayo guys? Just comment down.